Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga pangunahing kaalaman ng C S S. Maaari mong pag-aralan ang mga C S S selector, kombinador, at espesipisidad habang tinitingnan ang mga ito sa Visual Studio Code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Gumawa tayo ng estilo para sa H one na elemento upang suriin ang pangunahing syntax ng C S S. Ang pangunahing istruktura ng C S S ay binubuo ng selector, property, at value. Ang bawat pares ng mga ari-arian at halaga ay sinusundan ng tuldok-kuwit. Ang selector ay nagsasaad kung saang H T M L element ilalapat ang estilo. Sa halimbawang ito, ang mga estilo ay inilalapat sa lahat ng header na elemento. Ang property ay nagtutukoy ng estilo ng ari-arian na dapat baguhin, tulad ng kulay o sukat ng font. Ang padding at color ay ang mga ari-arian sa halimbawang ito. Ang value ay ang halaga na itinakda sa ari-arian. Halimbawa, para sa kulay, maaari itong maging white o hashtag siyam C F, at para sa laki ng margin, maaari itong maging dalawampu P X. Ngayon, tingnan natin ang mga selector. Ang mga C S S selector ay mga pattern para sa pagpili ng mga H T M L na elemento. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga selector, maaari kang maglapat ng mga estilo sa mga tiyak na elemento o mga grupo ng mga elemento. Ang asterisk ay isang pandaigdigang selector na nalalapat sa lahat ng mga elemento. Sa halimbawang ito, binabago ang font para sa lahat ng elemento. Ang isang element selector ay isang selector na inilalapat sa mga partikular na H T M L na tag sa pamamagitan ng pagsulat ng pangalan ng H T M L tag. Sa halimbawang ito, ang kulay ng teksto ng strong na elemento ay binabago sa pula. Ang hashtag ay isang I D selector na ginagamit para pumili ng mga elemento ayon sa I D. Ang I D S ay unique, kaya't maaari lamang magkaroon ng isang elemento na may parehong I D sa iisang pahina.
Ang dot ay isang class selector na ginagamit para pumili ng mga elemento ayon sa klase. Magdagdag ng class attribute sa mga H T M L elements upang maglagay ng mga estilo sa mga elementong kabilang sa klaseng iyon. Ang ref katumbas, index, H T M L, ay isang attribute selector na pumipili ng mga elemento na may tiyak na katangian. Sa halimbawang ito, ang teksto ng A, na elemento na may href, na katangian na halaga na index, H T M L, ay nakatakda sa makapal. Susunod, tingnan natin ang mga combinator. Ang mga combinator ay ginagamit upang pagsamahin ang maraming mga selector upang pumili ng mga elemento na may tiyak na mga relasyon. Habang ang isang selector ay pumipili ng mga elemento ng paisa-isa, ang isang combinator ay gumaganap ng papel ng pagtukoy sa mga estruktural na relasyon sa pagitan ng mga elemento. Ang descendant combinator ay naglalapat ng mga estilo sa lahat ng itinakdang elemento sa loob ng isang partikular na elemento. Sa halimbawang ito, isang underline ay inilalapat sa mga strong na elemento sa loob ng mga span na elemento. Ang mas mahigit na tanda sa pagitan ng span at em ay ginagamit bilang isang child combinator. Sa halimbawang ito, mga estilo ay inilalapat lamang sa E M na mga elemento na direktang mga anak ng span na mga elemento. Sa halimbawa ng pangatlong linya, dahil mayroong S na tag sa pagitan ng span at E M na mga tag, ang estilo ay hindi inilapat. Ang adjacent sibling combinator na gumagamit ng plus na tanda ay nag-a-apply ng mga estilo sa isang sibling na elemento na lumilitaw kaagad pagkatapos ng isang tiyak na elemento. Sa halimbawang ito, ang kulay ng teksto ay nagiging berde lamang kung ang isang B na tag ay lumilitaw kaagad pagkatapos ng isang B R na tag. Kung mayroong iba pang mga tag sa pagitan ng B R na tag at ng B na tag, tulad ng sa This is third text, ang estilo ay hindi ilalapat.
Ang General Sibling Combinator na gumagamit ng tilde na tanda ay pumipili ng lahat ng mga sibling na elemento na lumilitaw pagkatapos ng isang tiyak na elemento. Sa halimbawa na ito, ang kulay ng teksto ng lahat ng B na mga tag na lumalabas pagkatapos ng isang B R na tag ay magiging asul. Ang mga estilo ay mananatili kahit na may ibang mga tag sa pagitan ng B R na tag at ng B na tag, tulad ng "This is third text." Ang colon ay ginagamit upang pumili ng mga pseudo-class. Ang mga detalye sa pseudo-class ay ipapaliwanag sa ibang video. Ang double colon ay ginagamit upang pumili ng mga pseudo-element. Ang mga detalye sa pseudo-element ay ipapaliwanag din sa ibang video. Ang preferensya sa C S S ay mahalaga para maunawaan kung paano gumagana ang C S S at maiwasan ang mga hindi inaasahang aplikasyon ng estilo. Ang prioridad sa C S S ang nagdidikta kung aling tuntunin ang pinakamakapangyarihan kapag maraming C S S na alituntunin ang ikinakapit sa parehong elemento. Ang prioridad ng C S S ay pangunahing natutukoy ng mga sumusunod na salik. Isa. Inline styles, mga estilo na isinusulat ng direkta sa loob ng H T M L. Dalawa. I D selectors. Tatlo. Classes, attribute selectors, pseudo-classes. Apat. Element selectors. Lima. Universal selector. Ang mas mataas sa listahan, mas mataas ang prioridad, at ang mas mababa, mas mababa ang prioridad. Ang prioridad ng C S S ay kinakalkula sa pamamagitan ng pagkilala sa bigat ng bawat selektor. Ang bigat ng bawat selektor ay kinakatawan sa mga sumusunod. Isa. Inline styles. Ang inline styles ang pinakamakapangyarihan at palaging may prioridad. Dalawa. I D selectors. Isang I D selector ay katumbas ng isandaang puntos. Tatlo. Class, attribute selectors, pseudo-classes, ang mga ito ay katumbas ng twenty ten puntos. Apat. Element selectors, pseudo-elements, ang mga ito ay katumbas ng isang punto. Ang tuntunin na may pinakamataas na iskor ang ikinakapit.
Narito, ang H one tag ay may tatlong iba't ibang estilo na inilapat. H one, na elemento na selektor, isang punto. Header, na klase na selektor, sampung puntos. Hashtag header, I D na selektor, isandaang puntos. Sa kasong ito, dahil ang I D selector ang may pinakamataas na prioridad, ang color blue ang ikinakapit. Gamitin ang important kung nais mong pilitin ang isang estilo at balewalain ang karaniwang mga prioridad. Ang important ang may pinakamakapangyarihang impluwensya sa lahat ng tuntunin, nilalampasan ang iba pa. Dito, ang color red, important, ay itinakda, kaya ang color red ang mananaig. Ang C S S ay may kakayahang manahin ang mga estilo mula sa mga parent na elemento patungo sa mga child na elemento. Halimbawa, ang mga katangiang tulad ng color at font family ay natural na minamana. Gayunpaman, kung ang isang partikular na child na elemento ay direktang napestihan, ang direktang ipinatupad na estilo ang nangingibabaw sa mga namamanang estilo. Dito, ang color gray ay inilalapat sa footer tag, ngunit dahil ang color black ay tahasang tinukoy para sa P element, ang teksto ng P element ay ipinapakita sa itim. Samantala, ang span element ay nagmamana ng color na ari-arian mula sa footer at lumilitaw sa kulay abo. Tulad ng ipinapahiwatig ng pangalang Cascading Style Sheets, C S S, ang mga estilo ay nagtutuloy-tuloy. Ibig sabihin nito, kung mayroong maraming style sheet o mga patakaran, ang huling nailarawang patakaran ang may pangunahing tungkulin. Kung magkatulad ang mga prioridad, ang estilo na isinulat ng mas bago ang ilalapat. Dito, color blue ay nailarawan ng mas huli, kaya't ang teksto ay ipinapakita sa asul.
Ang prioridad ng C S S ay tinutukoy gamit ang mga algorithm tulad ng specificity, ngunit dito ay isinasaalang-alang lamang natin ang mga pangunahing bahagi. Ang mga pangunahing tuntunin ay ang mga sumusunod. Ang mga inline style ay laging may pinakamataas na prioridad. Ang mga I D selector ay makapangyarihan at may pangunahing tungkulin sa mga klase at tag. Ang mga class selector at mga pseudo-class ay may katamtamang antas ng prioridad. Ang mga tag selector at mga pseudo-element ay may pinakamababang antas ng prioridad. Ang important ay humahadlang sa normal na prioridad at sapilitang inilalapat ang estilo. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.